Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa ika-11 ng Marso, 2025. Ngayong araw, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyong diwa, hinihikayat kang yakapin ang diwa ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ang iyong matibay na determinasyon ay laging isang malaking puhunan sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay, ngunit ngayon, ang sansinukob ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang ibahagi ang iyong pangarap at pananaw sa iba. Hindi mo kailangang harapin ang lahat ng hamon ng mag-isa, sa halip buksan mo ang iyong puso sa posibilidad ng sama-samang pag-unlad. Sa pagbabahagi ng iyong mga ideya, mas nagiging malinaw ang iyong mga layunin, at nagkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa kung paano mo mararating ang iyong mga mithiin. Sa araw na ito, pag-isipan kung paano makapagbibigay ng pag-asa ang iyong positibong pananaw, isang liwanag na maaaring gumabay sa iyo at sa iba sa landas na minsan ay tila puno ng pagsubok. Isaalang-alang mo rin kung paano ang iyong paniniwala at paninindigan ay maaaring maging inspirasyon sa mga taong nakakakita ng iyong pagsusumikap. Ang bawat hakbang mo patungo sa iyong pangarap ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi maaaring magsilbing huwaran para sa iba. Ang buwan na nasa ilalim ng impluensya ng Leo ay nagbibigay sa iyo ng init at sigla upang sundan ang tunay na nagpapasaya sa iyong puso. Sa ilalim ng impluensyang ito, may pagkakataon kang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin, ngunit maaaring naantala dahil sa mga responsibilidad o pag-aalinlangan. Ngayon, hinihimok ka ng sansinukob na maging matapang, hayaan ang iyong damdamin at pagiging malikhain na lumaya. Huwag kang matakot ipahayag ang iyong sarili, sa trabaho, sa sining, sa iyong relasyon sa iba, sapagkat ito ang panahon upang ipakita ang iyong natatanging talento at kakayahan. Magbigay ng oras upang makipag-usap sa mga taong nakakahalubilo mo sa araw-araw, maaaring sa kanilang mga pananaw ay makahanap ka ng inspirasyon upang lalo pang palawakin ang iyong pangarap. Maging bukas sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating, sapagkat minsan, ang hindi inaasahang mga pangyayari ay nagdadala ng pinakamalalaking pagbabago sa ating buhay.
Ang pagiging bukas sa pagbabago at pagyakap sa sarili mong kakayahan ay maaaring maging susi sa mas malaking tagumpay. Ang lakas ng sama-samang paggawa ay isang mahalagang tema sa araw na ito. Madalas kang nakatuon sa paghawak ng mga bagay ng mag-isa, iniisip na mas mapapadali mo ang mga gawain kung ikaw mismo ang kikilos. Ngunit ngayon, itinuturo sa iyo ng sansinukob ang halaga ng pagtutulungan. Ang mga ugnayan at pakikipag-ugnayan sa iba ay maaaring magbukas ng bagong pintuan ng pagkakataon. Maaring ang isang payo mula sa isang kaibigan, kasamahan, o mahal sa buhay ay siyang magiging susi upang mas mapabilis ang iyong pag-unlad. Ang mga taong handang tumulong at makiisa sa iyong pangarap ay maaaring maging isang malaking biyaya, kaya't huwag mong ipagkait ang iyong sarili sa kanilang suporta. Alalahanin na ang bawat tagumpay ay mas matamis kapag ito ay naibabahagi sa iba. Ang simpleng pagpapahalaga sa mga taong nakapaligid sa iyo, sa kanilang ambag at suporta, ay isang mahalagang hakbang upang mas mapatatag ang inyong relasyon. Kung may pagkakataon, ipahayag ang iyong pasasalamat sa kanila, sapagkat ang mabuting koneksyon ay lumalalim sa pamamagitan ng pagkilala sa halaga ng bawat isa. Habang lumilipas ang mga oras, bigyan ng halaga ang parehong personal mong pangarap at ang mga ideya na bumubukal mula sa pagkakaisa at pagsasama-sama. May kakaibang mahika sa pagsasanib ng iba't ibang talento, at kung matutunan mong tanggapin ang kontribusyon ng iba, maaaring mas lumawak ang iyong pananaw at mas madali mong makamit ang iyong layunin. Ang tagumpay ay hindi laging tungkol sa sariling pagsisikap lamang, kundi sa kakayahang makipagtulungan sa iba upang makabuo ng mas malalaking posibilidad. Ang pagkakaroon ng matibay na suporta mula sa iba ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating sa iyong landas. Mas magiging magaan ang bawat hakbang kung alam mong hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ngayong araw, makakatulong sa iyo ang pagsusuot ng kulay berde, isang kulay na sumisimbolo ng kasiglahan, balanse, at kasaganahan. Ang maswerteng numero mo ay 5, 7, at 20, mga numerong nagdadala ng enerhiya ng pagbabago, pag-unlad, at positibong oportunidad. Subukan mong isama ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa mga kilos mo sa buong araw. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong pagdedesisyon at maaaring magdala sa iyo ng magagandang pagkakataon. Kung nais mong higit pang palakasin ang iyong koneksyon sa positibong enerhiya, maaari mong subukan ang pagmumuni-muni o simpleng sandali ng katahimikan upang mapanatili ang balanse sa iyong isip at puso.
Upang mas palakasin ang positibong daloy ng enerhiya, isang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan ng loob. Maaaring ito ay isang malikhaing proyekto, isang sandali ng pagpapahinga sa kalikasan, o kahit simpleng pakikisalamuha sa mga mahal mo sa buhay. Ang paglalaan ng oras para sa sarili at para sa iba ay isang paraan upang higit pang mapaunlad ang iyong pang-araw-araw na karanasan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng atensyon sa iyong mga emosyon at pangangailangan, mas magiging handa kang harapin ang mga darating na hamon ng may panibagong lakas at sigla. Yakapin ang positibong enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon, sapagkat ito ang magbibigay daan sa mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga kaganapan. Ano ang iyong natutunan? Anong mga bagay ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Paano mo mas mapapaganda ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo? Yakapin ang bawat aral na natanggap mo at gamitin ito bilang gabay sa iyong hinaharap. Tandaan, Virgo, na ikaw ay isang nilalang na may likas na kakayahang umunlad, magtagumpay, at makagawa ng pagbabago sa iyong sariling mundo. Huwag kang matakot na buksan ang iyong puso at isipan sa posibilidad ng pagtutulungan, sapagkat sa pamamagitan nito, mas magiging makulay at makabuluhan ang iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.